What's up, amigo? Nasa ano tayo mga amigo? Along Diokno uh, Avenue ba ito? Diokno Street. Basta galing tayo ng S M Lubicia, nilakad ko lang papunta rito. Medyo malayo rin ha. Nasa siguro thirty minutes na ako naglakad. <clears throat> Papunta tayo sa Diwata Pares Overload. Gusto ko lang matikman yung lasa ng Diwata Pares. Or gusto ko lang matikman si Diwata. Ay, este yung ano niya, yung Diwata Chicken. Dito na yata yung banda eh, kasi parang nakita ko na to sa mga videos ng mga pumupunta rito. So, yung mga sikat. Tayo kasi hindi sikat. So, lagi tayo nahuhuli. Tikim lang naman ako kung ano talaga yung ano, lasa. Pero medyo malayo guys pagka naglakad kayo mula sa S M Lubicia. Kaya naman, pero sa mga masihilan, malayo-layo talaga. Grabe tapos mainit. Uh, magpa five P M pa ako eh. Naglalakad ako dito. Sana meron pang mabutan guys. Tanong tayo mamaya kung saan banda rito. Tatanong ako mga amigo, nadaanan ko itong mga nakaparadang sasakyan dito. May mga towing truck. Tsaka bakanting lote sa, sa loob. Sa unahan pa daw eh. So medyo malayo talaga. Kung ako sa inyo, magta-, mag-taxi na lang kayo or magdala kayo ng motor. Mas maganda, mas mainam. Pero may service kayo. Kasi parang walang masyadong bumabiyahe ditong mga jeep. Mga taxi lang tulad nito. So ayun guys, tanaw ko na yung G S I S. Ayan. So malapit na talaga tayo kasi kahilira lang siya ng G S I S daw eh. So malapit-lapit na talaga tayo. Konting lakad na lang. Mukhang marami nakapilang sasakyan dito banda eh. Sana hindi tayo mahirapan sa pila kasi baka mamaya ang haba. Ayan yung G S I S guys. Oh. Ayan mga amigo, mukhang yan na yung Diwata Pares sa tapat. Tanong lang tayo para sure. Pero parang yan na yung nakita ko sa video eh. Diwata Pares. Boss, yan, yan na ba yung Diwata Pares? Ayan. Tawid na lang pala tayo. Tingnan na natin. Salamat boss ah. Mukhang marami talaga nakapila. Ayun dun yung galing ng pila oh. Tapos may mga nasakyan na naka, nakahinto. Sana makapila agad tayo. Tanong lang tayo kung paano process. Boss, paano pila? San, oh, saan unang pumila? Doon mauna? Pumunta rito. Ayan, haba pala ng pila. Mga amigo, daming tao sa loob. Diwata. Ito pala yung linya sa dadaanan natin. Parang mahaba-habang process to. Haba yung pila mga amigo. Medyo mainit. Tanong na lang tayo dito guys kung paano tayo makakain.
Guys, nasa unang pila na tayo. Ah, uh, mamayang gabi yata maghiwalay na yung pila ng Diwata Chicken saka Overload Pares. Ngayon parang Pares muna tayo guys. Yung mga sinachop nilang ano, spring onion saka kalamansi. Ito mga kumakain guys, ang dami. Si Diwata. Ay, kala pa, kala ko si Diwata na boss. <laughs> Hindi pa pala. <laughs> Diwata Pares overload. Okay guys, pili tayo dito kasi kailangan natin pumila kasi dito mag-i-start, bibigyan kaya tayo ng parang parang ticket. Tapos pagdating mo doon, doon mo na i-claim sa dulo. Haba ng pila. Oh. Pero nasa bandang dulo tayo. Pero mabilis naman yung usad. Uh, alas uh, mag-alas singko pa lang ng hapon. So medyo mabilis yung usad ngayon. Pero mamayang gabi, baka ma madami ng tao dito. Pag medyo hapon na mga amigo, maganda pala yung ano dito, yung lugar kasi marami ding puno, oh. Medyo lilim ng konti. Tapos may mga tent naman. Kaso ang daming tao. Daming tao pa. Ayan, nakatayo lang karamihan. May iba may mga upuan, pero mostly nakatayo na lang eh. Ang dami guys. Ayan guys, dito mag-i-start yung pila. Magkatabi lang yung pila ng Diwata Chicken saka yung overload line na yan. Magkatabi lang sila. So kung saan mo gustong pumila, doon ka. Ayan, tapos hanggang doon sa dulo yan, doon mo i-claim. Mayroon naman nag-guide dito si Kuya yan para mabilis ma para hindi magulo yung pila. Pero ngayon, five P M, mukhang marami pumipila dito sa Diwata Chicken kumpara dito sa Pares Overload guys. John, andun na yung pinakadulo oh. Sa Diwata Chicken, nasa likod ko pa yung dulo. So ang dami pa, ang haba pa ng pila sa Chicken. Ito guys, oh, dito mag-start yung pila. Tapos magkatabi lang naman, magkadikit yung Pares Overload line saka yung chicken line na yan. Dito yung para sa chicken, ito yung para sa overload. Tapos hanggang doon sa dulo na yan guys. Tapos andito yung mga kainan nila. Ito yung tarpaulin ni ano, Diwata. Wala si Diwata, may meron siyang paano, pa giveaway, so para apple. Ayan guys, oh. Tapos dito, mukhang mahirap dito yung sakayan pag nagko-commute ka. Wala akong masyadong nakitang jeep na dumadaan sa area na to. Papunta na tong M O A yun dun eh. Tapos dito, hindi ko alam. Pero mostly yung mga nandito is may mga dalang sasakyan eh. Dito tayo pipila sa uh, Diwata Chicken. Ayan, Chicken yung iba ang pangalan niya. Pansin ko guys, mga five P M hanggang paggabi is uh, nagsisimula nang mag-build up yung mga tao dito. Ayun no, medyo marami na dun sa may labas. Tapos dito sa pila is marami na rin. Buti na lang medyo nauna tayo ng konti. Pero ganun naman, maghihintay ka ng siguro mga malayo na siguro yung thirty minutes para makakuha ka ng or matikman mo si Diwata.
So yan guys, tips ko lang sa inyo kung nagmamadali kayo, mas mabilis yung pila dito sa Pares Overload kumpara dito sa Chicken. Kasi ako, kanina pa kami, siguro nasa thirty minutes na kami. Nandito na kami malapit sana, pero hanggang ngayon hindi pa gumagalaw yung dito sa pila ng Diwata Chicken. Pero sa Pares, kanina pa sila nakakain, nakauwi na nga yata yung iba. Pero dito kasi guys, parang piniprito pa yata nila yung manok. Kaya hindi pa kami nasiserve. Malapit na kami sa tent oh, kung saan kami magbabayad. Pero wala, di pa kami <laughs> nagmagalaw dahil wala pa siguro naluluto na chicken. Pero kung nagmamadali kayo, gusto niyo nang kumain, so mag-overload na lang kayo kasi mabilis yung Diwata Pares Overload. Ayan guys, ang dami pa rin tao sa likod natin. Hanggang doon yung pila, oh. Doon kami nag-start tapos hanggang doon dito. Man, itong line lang na to, itong lubid lang na to yung pagitan. Doon yung overload, dito yung chicken. Tabi lang din yung pila. Tapos kalsada na yung ganda ng pagka ganitong oras na guys, okay na dito pumila kasi malilim na at saka malamig na, hindi na siya mainit. Pero kung siguro ano ka rito tanghali, doon medyo, pero wala rin doon masyadong tao, kaya siguro mabilis lang yung pila. So konting tiis lang kasi malapit-lapit na tayo para makatikim lang tayo sa trending na parisan dito sa Pasay. Muna guys, malapit na tayo sa pila. Pero mabilis pa rin yung overload pares na pila. Ito yung chicken guys, oh. Ay, konting-konting kimbot na lang. Tiisan na lang natin mga amigo. So, I think isang oras na tayong pumila. But malapit na talaga tayo. Nakakatikim na rin tayo ng trending na Pares Overload. Ang kalaban mo dito mga amigo habang pumipila ka is yung langaw. <laughs> Pag naka-short ka. Dami. So, yan, naniningil na si ate. Ito yung naningil. Bayad si ate. Guys, mga yan na yung chicken guys, oh. Ayan, dami na. Diwata chicken sa akin, tiya. Yan yung chicken guys, oh. Ang laki ng ano. Ang laki ng cut niya, oh. Diba? Ang laki. So ate, order na tayo. Magkano yung sa chicken, te?
one twenty po.
one twenty.
Ah, sa soft drinks yan. Next.
Ah, sa soft drinks. So, ayan.
Only rice, only sabaw.
Ayan guys, may bibigay silang card para sa soft drinks mamaya pag claim mo.
Soft drinks. Wala lang
Pero waiting tayo sa manok dahil wala pa. Pero kung Diwata Pares sa'yo guys, ayan na. Ang bilis lang ng, pa, ng pila. Galit na si ate mga amigo dahil nagkahalo-halo na yung pila ng Pares sa chicken. Ah. <laughs> Ayan. Oh, priority yung buntis eh. Ayan. Ah.
Paano kung marami siyang
<laughs> Ang dami ng tao sa likod oh. Nagbibuhos na.
Ayan guys, so ito nang lutuan nila oh.
Yung buntis po, dito na sa harapan.
Okay. Ito yung sa soft drinks. Sa after mo magbayad, yung Diwata chicken pala is one hundred twenty. May libre ka ng soft drinks. Okay, may libre ka ng soft drinks. Mamaya pagkatapos mo kumain ko ng ito. Doon lang din sa dulo. Yung tinatawag nila. Ah, uh, nagagaling pa yung iba kung hindi alam kung saan, pero talagang dinadayo ito kahit ngayon. Trending kasi ito ngayon yung Diwata Pares. Pila lang tayo, nandito si Diwata sa harap. Hindi lang namamansin dahil kagigising lang yata. Wala pa sa mood. Ang dami ng tao doon mga amigo. Oh. Ang dami ng kumakain doon. So ganun lang yung ano niya, simplehang pananamit lang dahil mainit, mainit din dito mga amigo pag tanghali. Sana maabutan na tayo, isang oras na tayo dito. At si Diwata mga amigo, may kausap lang sa cellphone. Ayan, nasa harap na. Nandito na siya, gising na siya mga amigo. <laughs> Hindi lang humarap, nakatalikod siya. Hindi natin mabibidyohan. Okay. Diwata Pares. Ang diwata ng mga chicken overload. Ang dami nagba-vlog din dito. Ito na guys yung order nating chicken. Sa wakas nakakuha na tayo. Ayan si Diwata guys, nakaupo. Ayan. Si Diwata guys. Diwata. Hi Diwata. Hi. <laughs> Ayan si Diwata. Ayan guys. Ito yung soft drinks. Dito tayo kukuha. Dito na guys, tikman na natin yung Diwata chicken. Tapos uh, with drinks na. one hundred twenty pesos. Ito na yun guys oh. Hindi na, malaki naman yung ano niya, yung hita na to. Tsaka bagong luto lang, medyo mainit pa mga amigo. Tapos mayroon na siyang unlimited rice, may drinks na siya. Mayroon dish dito. Mga kasabay dito kumakain. Sila ate, ito, puno. Ayun pa yung iba pumipila. So puno yung ano mga amigo, yung misa dito. Yan. So bantayan niyo lang kasi medyo may mga langaw-langaw. Wala nang arte-arte yung kain dito mga amigo. Parang cowboy style na to guys. Nakatayo lang. Tapos andito na yung manok. Crispy naman yung chicken, yung lasa niya. Okay naman, masarap mga amigo eh. Sarap yung lasa niya. Crispy pa, bagong luto lang. Sarap. Ayan. Mamaya magtuloy tayo after natin kumain kung ano ba. Okay naman yung lasa mga amigo eh. Masarap naman pati yung chicken. Ito yung balat oh.
Tapos, para sa inyo. Only rice ka rin. May bulalo pala dito. Naka two hundred fifty yata. Tapos ito pala yung pares kay ate. Kumain na. Wala ka pang rice te? Meron dun eh. Ayun. Tayuan lang to. So kung masilan ka, hindi ka pwede rito. Pero kung game ka sa mga ganito, kahit anong ano na, basta makakain lang. So pwede ka rito mga amigo. Para lang to sa mga uh, hindi masilan sa pagkain. Pwede pwede ka rito. Yan, nakatikim na rin tayo at yung lasa naman ng Diwata Chicken is okay okay naman mga amigo. Ah, masarap naman siya. Pero yung pares di ko matikman eh. Kasi bawal kasi ako dun eh. Baka hindi ko maubos din. Ito pala, oh. Marami na rin pala silang service. Ito may mga barbecue na rin pala sila. Kaya kung gusto mong makatikim, punta ka na lang dito. Mas mainam pag may dala kang service dahil medyo malayo to mula sa S M Mall of Asia. Then, halos walang biyahe mga jeep dito. Pwede ka mag-taxi na lang dito, pabalik. Pwede ka rin dito mag e-trike, yung mga e-trike dito.